Yuki, anong petsa ngayon?
April 7.
April 7. March 15, simula nung iniwan at inabandon tong lugar na to. At ngayon, makikita nyo lahat na itong iniwan at inabandon na bahay namin, ito yung nagagawa ng putang inang sugal na yan. Ito yung sitwasyon na mapapamura ka talaga eh. 2 buwan akong hindi nakapunta dito dahil pinagkatiwalaan ko yung engineer at developer ko dito sa paggawa ng bahay. Tapos hindi ko inaakala na ngayon na lang ulit ako makakapunta. Tapos ganito yung dadatnan ko. Lahat ng mga butas na to, hindi pa nalalagyan ng semento yan. Tapos sasabihin na malapit na yung 30%. Doon na bumabagsak yung napakalaking kasalanan kapag nagsusugal ka, sobrang kasabay na rin yan yung pagsisinungaling, pagiging manipulative. Halos lahat ng masasamang bagay magagawa mo na, lalo na kapag nagipit na gipit ka na. <laughs> Mukha bang 30% to? <laughs> Putang ina. 8 million pesos yung ginastos natin para sa 30% progress ng bahay na to. Pero yung costing na nakikita ko right now, parang wala pang 2 million ata. Wala pa atang 2 million yung nagagastos dito sa bakal, sa pagbungkal ng ilalim ng lupa. Sobrang nakakalungkot lang kasi sa totoo lang hindi ko lang naman bahay to eh. Bahay na magiging pamilya ko to. Dito kami gagawa ng memorya. Tapos dahil sa sugal, <laughs> tangina, masisira yung pangarap namin, madedelay yung pinapangarap namin bahay na supposedly this December tapos na dapat to, pero madedelay. I don't know, baka umabot pa to ng next year kasi paano ko magtitiwala ulit sa mga susunod na contractor? Parang hindi mawawala sa puso ko yung trust issues kasi nagtiwala ako sa isang tao, nakala ko tunay na tao pero sinaksak ako patalikod dahil sa sugal. Kaya yung sugal na yan, pare, lason yan eh. Lason sa mundo yan, lason sa buhay natin yan. Napakabuti naman nung taon to eh. Nakilala ko siya na tunay na tao, magaling makisama. Hindi ko lang siya engineer at contractor, tropa ko na rin to eh. Dahil sa sugal, nagawa niya yung mga hindi mo inaasahan, sinugal niya maski yung lisensya niya, yung pangalan niya, yung reputation niya. Putang ina, yung sugal na yan. Grabe, sobrang daming nasisirang pangarap, nasisirang pamilya. Who knows? Who knows kung ano pa yung mga nasisirang pamilya dahil sa putang inang sugal na yan. Kahit itong bahay na to, Patapos na to, pre. Alam mo yung sobrang excited ako sana na babalik ulit ako dito. Tapos na yung 30%. Tapos ongoing na tayo. Pupunta na tayo sa 50% hanggang, tol, makikita mo na kasi yun, unti-unting tumatayo yung bahay mo dyan eh.
Totoo.
Pero tangina, di ba? Itong 30% scam. 15 to 10% pa lang to. Makikita nyo yan. Hindi ko alam. Actually, magkakaroon tayo ng computation. Meron na nakausap na namin si engineer kanina lang. At nakipag-usap siya na respeto dahil hinaharap niya tong problema na to. Magkakaroon kami ng estimator tsaka estimator din sa side nila kung magkano yung naggastos na materyales dito sa bahay namin. Tapos kung magkano yung naggastos niya sa 8 million, tapos magkano rin yung ipinusta niya sa 8 million na paunang bayad namin sa kanya. Ayoko nang magalit, ayoko nang pahabain to. Gusto ko nang matapos to, gusto ko nang kumausap at mag-move forward na sa buhay. Gusto ko nang maayos at matino at maaasahan na developer na magko-continue nitong project. Sa mga tropa at sa mga kagalang-galang na engineer, architects dyan, nananawagan po kami sa'yo. Kung kaya mo pong i-take over itong project na to, welcome po kami na magtiwala ulit, na buuin ulit tong pinapangarap namin bahay. Pero hindi namin papalampasin yung problema na ginawa sa amin ni engineer. Still, he's still gonna pay his consequences. Magbabayad siya sa mga pera na kinuha niya sa iba't ibang tao, mga inutang niya, pinusta niya. Magbabayad talaga siya doon. Pero ako, as a person, I wanna move forward sa buhay. Nagkamali yung tao dahil sa desisyon niya na pagsusugal. At kahit ako personally, sobrang galit ako sa nangyaring sitwasyon dito sa bahay. Pero gusto ko na lang ipagpasa Diyos to at mag-move forward. Ibigay yung consequences, ibigay na sa lawyer, sa batas, kung ano pang possible na mangyari kay engineer pag hindi niya inareglo to. Pero since nakikipag-usap naman siya sa amin, I think haharapin niya yung problema sa lahat ng mga inutangan, lahat ng mga projects, kliyente na hinahawakan niya ngayon na binitawan niya na. I think enough na yun para maging maayos yung problema at maplantsa yung gusot na nagawa niya. At lagi natin tandaan, walang magandang maidudulot yung sugal. Habang maaga pa, kung sino yung makikilala nyo nagsusugal, bulungan nyo na yan, itigil na nila dahil sobrang daming nasisirang buhay, pamilya, at kahit mahal mo sa buhay, possible na masira mo yung buhay.